Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga ahensya ng gobyerno na tutukan ang lahat ng pangangailangan ng mga naapektuhan ng pananalasa ng habagat at bagyo sa bansa. Bukod pa riyan, ipinag-utos din ng Pangulo ang pagbuo ng task force na tututok naman sa oil spill kasunod ng mga lumubog na oil tanker sa Bataan. Si Alan Francisco sa report.
Mula sa mismong ayuda sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang biktima ng bagyong Carina at Habagat hanggang sa tulong sa physical at mental health. Pinatitiyak yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang bilin ni Pangulong Marcos sa Department of Health, alalayan ang mga naapektuhan ng kalamidad para makabangon. Sagot naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa, mayroong mga health workers sa lahat ng evacuation center.
Meron tayong mga health workers sa lahat ng evacuation center at we'll augment the local.
Yeah.
Ma ano naman yung ating mga governor eh, mga priority nila ang health.
Yeah.
So may mga tao talaga doon sa mga evacuation center.
Yeah.
So we augment them. Ang idadagdag namin na na-realize ko ngayon, dahil mga magsasaka to, mga mangingisda, mukhang kailangan namin mag uh, psychological first aid kasi kung nawasak ang iyong pananim, I, need, I think we need to support all of this. Kaya nanghihingi ng ayuda pa yan eh. Sometimes it's the stress of the effects sa kanilang kabuhayan.
Yes. That's very understandable. Siyempre, inaalala nila ano yung gagawin nila ngayon dahil nasira nga yung tanim nila.
Ang Department of Labor and Employment o DOLE, inatasan ni Pangulong Marcos na tukuyin ang mga nangangailangan ng tulong. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ilan sa mga tupad beneficiaries ay itinalaga sa D S W D upang tumulong sa pagre-repack ng mga food items. Tumutulong din sila sa clearing operations ng D P W H. Ang Agriculture Department, pinamamadali ni President Marcos na tulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa Central Luzon.
We'll prioritize the agri-sector na kagaya ng sabi ninyo, nagsisimula pa lang magtanim, kaya mahahabol pa natin ang season.
May utos din ng Pangulo na pagtatayo ng mas maraming water impounding system sa Central Luzon upang makatulong na mabawasan ang pagbaha sa Region three.
Ganun din eh, yung observation ko dun sa habang lumilipad kami, iniikot, tinitigan, yung, yung tubig walang pupuntahan eh. Wala talagang pupuntahan. Uh, mataas yung tubig ng dagat, mataas yung tubig sa ilog, may baha pa dun sa mga farmlands. Ang laki ng bumaba na tubig sabay-sabay, bigla. Hindi na nakayanan ng mga ating, uh, ating mga slope protection, ng ating mga uh, flood control, ng ating mga dike. So we have to find another way to do it. Kaya palagay ko yung impounding talaga, yung ponds ang pinaka, pinaka magiging solusyon dyan eh.
Ang D N R sa isang news forum, sinabi namang natapos na ng gobyerno ang pag-draft sa National Adaptation Plan o ang pag-aaral upang mabawasan ang pagbaha. Samantala, ipinag-utos din ni President Marcos ang pagbuo ng Interagency Task Force na tututok sa oil spill.
Kasunod ito ng paglubog ng M T Terra Nova na may lulang mahigit isang milyong litro ng langis sa karagatang sakop ng Limay, Bataan dahil sa masamang panahon.
Moment ma-ascertain nila yung uh, uh, appropriate approach. Uh, they, the Salvor said that they can finish it in one or two weeks. But we are doing everything. No? We, we applied oil spill disper oil dispersants. May mga oil spill booms din tayo sa coastal areas. Not all, kaya kailangan natin ng mga augmentation ng indigenous oil spill booms.
Una nang nagsagawa ng aerial inspection si Pangulong Marcos sa Bataan, Pampanga at Bulacan para alamin ang lawak ng pinsala ng bagyong Carina at oil spill mula sa lumubog na M T Terra Nova. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.